Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Doctor Javier Cruz, isang doktor na may tatlumpu't limang taon ng karanasan sa larangan ng medisina. Ngayong araw, ating tatalakayin at susuriin ng malaliman ang paksa ng limang simpleng prinsipyo para sa isang napakaganda at walang kapantay na kalusugan. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa panahon ngayon na laganap ang impormasyon sa internet at social media, para tayong binabaha ng iba't ibang payo tungkol sa kalusugan. May magsasabi sa atin na kainin ang prutas na ito, may magsasabi na iwasan ang partikular na pagkain na iyon. May magre-rekomenda ng bagong uso na ehersisyo habang may iba namang manunumpa sa bisa ng isang lumang pamamaraan. Sa dami ng mga payo, rekomendasyon, at minsan ay makakasalungat na impormasyon, hindi katakataka na marami sa atin ang nalilito at hindi na alam kung alin ba talaga ang dapat paniwalaan at sundin. Ang layunin natin ngayon ay alisin ang kalituhan na iyan. Sa pamamagitan ng pagtalakay sa limang fundamental na prinsipyo, bibigyan ko kayo ng isang matibay na pundasyon na magiging gabay ninyo sa pagbuo ng isang malusog na pamumuhay, anuman ang mga bagong health trend na lumabas. Hindi na natin kailangang kabisaduhin ang isang mahabang listahan ng mga dapat at hindi dapat gawin. Sa halip, kapag naunawaan natin ang nga pangunahing prinsipyong ito, magkakaroon tayo ng karunungan na pumili ng tama para sa ating katawan at makamit ang isang estado ng kalusugan na tunay na pambihira. Ang pinakauna at masasabi kong pinakamahalagang prinsipyo sa lahat ay ito. Huwag magpasok ng anumang uring na lason sa ating katawan. Marahil ay simple itong pakinggan, ngunit ito ang pinakamadalas nating nalalabag. May kasabihan sa ating kultura na ang sakit ay nagmumula sa bibig at ito ay may malaking katotohanan. Lahat ng ating isinusubo, pagkain man o inumin, ay may direktang epekto sa bawat selula ng ating katawan. Siyempre, kapag sinabi nating lason, ang unang pumapasok sa isip ng marami ay ang halatang nakakasama tulad ng labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, o paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ito ay mabagay na alam na nating lahat na dapat iwasan. Ngunit ang nais kong bigyang diin ay ang malason na nakukubli sa ating pang-araw-araw na pagkain, mabagay na kinakain natin ng hindi namamalayan ang pinsalang idinudulot nito sa ating kalusugan. Unahin natin ang mga processed foods at junk foods na naging bahagi ng modernong kulturang Pilipino. Isipin ninyo ang mga paborito nating chichirya, mga instant noodles na mabilis ihanda, mga delatang pagkain, at maging ang mga paboritong pang-almusal tulad ng hotdog, tocino, at longganisa. Bagamat masarap at madaling ihanda, Ang pagkaing ito ay punong-puno ng mga sangkap na unti-unting lumalason sa ating katawan. Naglalaman ito ng napakaraming trans fats, isang uri ng taba na artificial na nilikha para patagalin ang buhay ng produkto sa maestante ng tindahan. Ang trans fats na ito ay direktang nagdudulot ng pamamaga sa ating mga ugat, na siyang sanhi ng mga sakit sa puso tulad ng atake sa puso at stroke. Bukod dito, ang mapakaing ito ay mayaman sa sodium o asin at mga artificial na pampalasa tulad ng M S G na nagpapataas ng ating presyon ng dugo at nagbibigay na dagdag na pasanin sa ating mga bato. Ang pangalawang uri ng lason na dapat nating iwasan ay ang labis na refined sugar o pinong asukal. Hindi ko tinutukoy ang natural na tamis na makukuha natin sa mga prutas. Ang tinutukoy ko ay ang asukal na idinadagdag sa halos lahat ng ating paboritong inumin at pagkain na soft drinks, powdered juices, mga matatamis na kape, milk tea na nakalat sa bawat kanto, makake, donut at iba pang kakanin. Ang asukal na ito, partikular ang high fructose corn syrup, ay napakahirap iproseso ng ating atay. Ang labis nito ay direktang ginagawang taba na naipon sa ating atay at sa paligid ng ating malaman loop. Ito ang pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng fatty liver disease, obesity at type two diabetes na laganap ngayon sa Pilipinas. Kaya't ang payo ko, sa halip na uminom ng matatamis na inumin, piliin ang tubig. Kung nais ninyo ng tamis, kumain ng buong prutas tulad ng saging, mangga o pinya. Ang pagkain ng buong prutas ay mas mainam kaysa sa pag-inom ng fruit juice dahil nakukuha pa natin ang fiber na tumutulong sa ating panunaw at nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa ating dugo. Ang isa pang konsiderasyon sa ilalim ng prinsipyong ito ay ang paraan ng ating pagluluto. Sa kulturang Pilipino, mahilig tayo sa mga pagkaing pinirito at inihaw hanggang sa medyo masunog. Ang pagluluto sa sobrang taas na temperatura, lalo na ang pagpiprito, ay nakakasira sa nutrisyon ng pagkain at lumilikha ng mga mapanganib na kemikal na tinatawag na carcinogens. Sa halip na magprito, subukan nating mag-steam, magpakulo o maggisa sa kaunting mantika. Sa halip na sunugin ang ating barbecue, lutuin ito sa tamang temperatura.
Mas mainam din na kumain ng mga sariwang gulay o yung bahagya lamang na luto para mapanatili ang kanilang mga bitamina at mineral. Ang hamon ay piliin ang mga pagkaing sariwa at natural isda, gulay, prutas at mga lean meat at iwasan hangga't maaari ang mga pagkaing dumaan sa maraming proseso at nakapakete. Ang ikalawang prinsipyo na kasing halaga ng una ay ang matulog na parang isang bata. Sa aking mahabang karanasan, napansin ko na marami sa atin ang isinasantabi ang kahalagahan ng pagtulog. Itinuturing natin itong isang luho sa halip na isang pangangailangan. Ang katotohanan, ang pagtulog ang panahon kung kailan isinasagawa ng ating katawan ang pinakamahalagang gawain nito, ang pag-ayos at pagpapagaling. Sa maghapong pagtatrabaho, pag-isip at pagkilos, ang ating mga selyula, lalo na sa ating utak, ay napapagod at nagkakaroon ng maliliit na pinsala. Sa ating pagtulog, nakakaroon ng pagkakataon ang katawan na ayusin ang mga pinsalang ito, palakasin ang ating immune system at ay proseso ang mga alaala at natutunan natin sa buong araw. Ang isang matanda ay karaniwang nangangailangan ng pito hanggang walong oras na dekalidad na tulog gabi-gabi. Ang tanong, nakukuha ba natin ito? Sa kulturang Pilipino, tila naging normal na ang puyat. Marami ang nagtatrabaho sa call center o B P O industry na baliktad ang oras ng trabaho. Marami rin ang nauubos ang oras sa social media, panonood ng mga serye hanggang madaling araw. Ang pagtulog ay hindi lamang tungkol sa haba, kundi tungkol din sa kalidad. Upang makamit ang mahimbing na tulog na parang sa isang bata, may mga bagay tayong dapat tandaan. Una, ang ating katawan ay may natural na body clock at naglalabas ito na hormone na tinatawag na melatonin kapag madilim na, na siyang nagbibigay sa atin ng antok. Ang asul na ilaw o blue light na nagmumula sa mga screen ng ating cellphone, tablet at television ay nakakalito sa ating utak. Akala nito ay araw pa, kaya't pinipigilan nito ang paglabas ng melatonin. Ang resulta, nahihirapan tayong makatulog at hindi nagiging mahimbing ang ating pagtulog. Kaya't isang mahalagang disiplina ang pag-iwas sa paggamit ng anumang gadget kahit isang oras bago ang nakatakdang oras ng pagtulog. Pangalawa, iwasan ang pagkain ng marami at pag-inom ng maraming likido, kahit tubig, dalawa hanggang tatlong oras bago matulog. Ang pagkain ay magiging sanhi ng pagtatrabaho ng ating digestive system na dapat sana'y nagpapahinga na, habang ang pag-inom naman ay tiyak na gigising sa atin sa kalagitnaan ng gabi para umihi.
na pumuputol sa ating mahalagang deep sleep cycle. Pangatlo, gawing santuaryo ang inyong silid tulugan. Dapat ito ay madilim, tahimik at malamig. Kung maingay sa inyong lugar, gumamit ng earplugs. Kung maliwanag, gumamit ng makapal na kurtina. Ang silid tulugan ay para lamang sa pagtulog at sa pakikipagtalik sa asawa. Iwasan itong gawing opisina o kainan. Ang pagligo ng maligamgam na tubig bago matulog ay maaari ring makatulong para mag-relax ang ating mga kalamnan at maging handa ang katawan sa pagpapahinga. Tandaan, ang kakulangan sa tulog ay hindi lang nagdudulot ng pagiging antukin kinabukasan. Ito ay direktang nakaugnay sa paghina ng immune system, pagtaas ng timbang, pagtaas ng panganib sa diabetes at sakit sa puso, at paghina ng ating kakayahang mag-isip at mag-focus. Ang ikatlong prinsipyo ay ang kahalagahan ng paggalaw at pag-ehersisyo. Alam nating lahat na mabuti ito para sa atin. Ngunit gaano karami sa atin ang tunay na isinasabuhay ito? Ang karaniwang dahilan na naririnig ko mula sa aking mga pasyente ay, "Dok, wala po akong oras o nakakapagod po ang trabaho o kaya naman ay masyadong mainit sa labas." Naintindihan ko ang mga hamong ito, lalo na sa isang bansang tulad ng Pilipinas kung saan matindi ang trapiko at mainit ang panahon. Ngunit ang kailangan nating baguhin ay ang ating pananaw sa ehersisyo. Hindi ito nangangahulugan na kailangan ninyong mag-enroll sa isang mamahaling gym o tumakbo ng isang oras araw-araw. Ang prinsipyo ay simpleng gumalaw ng mas madalas. Ang ating katawan ay nilikha para gumalaw, hindi para umupo sa isang silya sa loob na walong oras. Ang simpleng paglalakad ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo. Sa halip na sumakay ng tricycle para sa malapit na distansya, lakarin na lamang ito. Sa halip na gumamit ng elevator, akyatin ang hagdan. Kung kayo ay nagtatrabaho sa opisina, tumayo at mag-inat bawat oras. Maglakad-lakad habang nakikipag-usap sa telepono. Sa halip na magpa-deliver ng tubig sa inyong mesa, kayo mismo ang tumayo at kumuha nito. Ang mga maliliit na paggalaw na ito, kapag pinagsama-sama, ay may malaking epekto. Bukod sa pang-araw-araw na paggalaw, mahalaga rin na maglaan tayong panahon para sa mas intensibong ehersisyo. Subukang mag-ehersisyong kahit thirty minuto, tatlo hanggang limang beses sa isang linggo. Maraming opsyon na abot kaya at angkop sa kulturang Pilipino. Ang pagsasaya, tulad ng Zumba na napakapopular sa mga komunidad, ay isang masayang paraan para mag-ehersisyo. Ang paglalarong basketball sa lokal na court ay isang magandang aktibidad.
Maging ang masipag na paglilinis ng bahay ay maituturing na ehersisyo. Mahalaga rin na isama ang strength training o pagbubuhat ng pabigat. Hindi kailangang mabibigat na bakal. Maaring gumamit ng maliliit na dumbbells o kahit ang sarili nating timbang sa pamamagitan ng push-ups, squats at planks. Ang pagpapalakas ng ating mga kalamnan ay hindi lamang para sa paghubog ng katawan. Pinapanatili nitong malakas ang ating mga buto na pumipigil sa osteoporosis at pinapabilis nito ang ating metabolismo na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang timbang. Ang ehersisyo ay naglalabas din ng mga kemikal sa ating utak na tinatawag na endorphins, ang ating happy hormones na siyang lumalaban sa stress at depression. Ngunit isang paalala, iwasan ang pag-ehersisyo ng malapit sa oras ng inyong pagtulog. Maari nitong biglayin ang inyong katawan at maging sanhi ng hirap sa pagtulog. Pinakamainam na gawin ito sa umaga o hapon. Ang ikapat na prinsipyo ay ang pamamahala sa ating stress o tension. Ito ay isang aspetong kalusugan na madalas nakakaligtaan. Marami ang nakatuon sa pagkain at ehersisyo, ngunit binabalewala ang epektong na ating emosyonal at mental na estado. Sa aking palagay, ang stress ay isa sa pinakamalakas na lason sa ating katawan. Sa kulturang Pilipino, napakaraming pinagmumulan ng stress. Ang pressure na kumita ng sapat para sa pamilya, ang bigat ng trapiko sa araw-araw na biyahe, ang mga inaasahan mula sa mga kamag-anak at maging ang simpleng chismis o sismis sa komunidad. Ang problema ay kung paano natin tinutugunan ang stress na ito. Kapag tayo ay nakakaramdam ng matinding stress, galit o pagkabalisa, ang ating katawan ay naglalabas ng napakaraming hormone na tinatawag na cortisol. Ang cortisol ay kapaki-pakinabang sa maliliit na dosis. Ito ang nagbibigay sa atin ng enerhiya para harapin ang isang panganib. Ngunit kapag ito ay palaging mataas dahil sa tuloy-tuloy na stress, nagiging mapanira ito. Ang mataas na cortisol ay nagpapataas ng presyon ng dugo, nagpapahina ng ating immune system, nagdudulot ng pag-ipon ng taba lalo na sa bahaging tiyan, at nagiging sanhi ng mga problema sa pag-isip tulad ng depresyon at pagkabalisa. Narinig na ba ninyo sa mga lumang pelikula ang mga karakter na sumuka ng dugo dahil sa matinding galit? Bagamat medyo eksaherado, mayroon itong siyentipikong basehan. Ang matinding galit ay nagpapataas ng presyon ng dugo at acid sa tiyan na maaring magdulot ng pagdurugo ng ulcer. Ang unang taong napipinsala kapag tayo ay nagagalit o nai-stress ay hindi ang taong kinagagalitan natin, kundi ang ating sarili. Kaya paano natin ito lalabanan?
Mahalaga na magkaroon tayo ng mga paraan para mag-relax at mag-distress. Ang simpleng pakikipagkwentuhan sa isang mapagkakatiwalaang kaibigan o kapamilya ay isang mabisang paraan. Ang pananampalataya at pagdarasal ay nagbibigay ng kapayapaan sa marami nating kababayan. Ang paglalaan ng oras para sa ating mahobi o libangan tulad ng paghahalaman, pagtugtog ng gitara o pagbabasa ay mahalaga. Sa partikular, ang pagbabasa ng mga libro na nagbibigay inspirasyon tulad ng mga aklat tungkol sa paglalakbay ng kaluluwa o pilosopiya ay nakakatulong na magbigay ng mas malawak na perspektibo sa buhay at bawasan ang bigat ng ating mga problema. Ang paglalakad sa kalikasan sa tabing dagat o sa isang parke ay napatunayang nakakababa ng cortisol levels. Ang pagsasanay ng deep breathing o malalim na pahinga sa loob ng ilang minuto ay isang mabilis na paraan para pakalmahin ang ating nervous system. At higit sa lahat, matuto tayong piliin ang ating mga laban. Hindi lahat ng bagay ay kailangan nating problemahin. Matutong magpatawad at kalimutan ang mga maliliit na bagay. Tandaan, ang kapayapaan ng ating isipan ay direktang nakakaapekto sa kalusugan ng ating katawan. At sa wakas, ang ikalima at ang prinsipyong nagbibigkis sa lahat, gawin ang lahat ng ito ng tuloy-tuloy at araw-araw. Kung wala ang prinsipyong ito, lahat ng apat na nauna ay mawawalan ng saysay. Ang kalusugan ay hindi isang sprint, ito ay isang marathon. Hindi ito isang bagay na ginagawa mo lang ng isang linggo o isang buwan. Ito ay isang panghabambuhay na pangako sa iyong sarili. Sa kulturang Pilipino, mayroon tayong konsepto na ningaskugon. Sa simula, napakasigasig natin, puno ng enerhiya at determinasyon. Ngunit paglipas ng ilang araw o linggo, unti-unting nawawala ang apoy at bumabalik tayo sa ating mga dating gawi. Ito ang pinakamalaking kalaban natin sa pagkamit ng tunay na kalusugan. Hindi sapat na kumain ka ng masustansya ngayong Lunes kung sa Martes hanggang Linggo ay puro pritong manok at soft drinks naman ang iyong kakainin. Hindi sapat na mag-ehersisyo ka ngayong araw kung sa susunod na dalawang linggo ay hindi ka na ulit kikilos. Ang pag-iwas sa stress ay hindi nangangahulugang isang araw ka lang kalmado. Ito ay isang pang-araw-araw na pagsasanay sa pagkontrol ng iyong reaksyon sa mga pangyayari. Ang susi ay ang pagbuo ng mga habits o gawi.
Magsimula sa maliliit na pagbabago na kaya mong panindigan. Sa halip na sabihing hindi na ako kakain ng kanin, subukang bawasan muna ito sa isang tasa bawat kainan. Sa halip na piliting mag-ehersisyo ng isang oras, magsimula sa manblas minuto. Kapag ang mga maliliit na pagbabagong ito ay naging automatiko na at bahagi ng ng iyong sistema, saka ka magdagdag ng mga bago. Ang mahalaga ay ang konsistensya. Huwag panghinaan ng loob kung may mga araw na hindi mo ito masunod. Ang mahalaga ay bumalik ka kaagad sa tamang landas kinabukasan. Ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa progreso. Ito ay isang paglalakbay na nangangailangan ng pasensya, disiplina, at pagmamahal sa sarili. Sa buod, ang limang prinsipyong ito: huwag magpasok ng lason sa katawan, matulog na parang bata, gumalaw at mag-ehersisyo, pamahalaan ang stress, at gawin ito araw-araw, ay ang haligi ng isang tunay na malusog na buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi tungkol sa pagkakaroon ng enerhiya, kalinawan ng isip, at kagalakan upang lubos na matamasa ang bawat araw ng buhay na ipinagkaloob sa atin. Sana, pagkatapos ninyong mabasa ito, maging inspirasyon ito upang simulan ninyo o ipagpatuloy ang inyong sariling paglalakbay tungo sa isang mas malusog at mas masayang buhay. Hangad ko ang inyong mabuting kalusugan. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. At para hindi ka mahuli sa susunod nating video, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Ingat kayo palagi.